Hoy, hoy, hoy! Chips ahoy! What's up sa inyo mga pa? So ayun po ano, at ang pag-uusapan natin mga kaibigan sa araw na to, eh walang iba, kundi yung mga page, no, na hindi marunong magpaalam at hindi marunong mag-credit ng maayos. No? Focus muna. Focus, focus, focus. Itong pag-uusapan natin mga kaibigan, maaaring, maaaring sa pandinig nyo, no, eh maliit na bagay lang to. Pero sa aming mga content creators mga kaibigan, eh napaka, napaka big deal ho nito. Tungkol ho ito mga kaibigan dun sa mga Facebook page, no, na hindi ho marunong magtag ng maayos, ah, hindi ho marunong mag-credit ng maayos, hindi ho marunong magpaalam ng maayos, no, pagdating ho sa pagre-re-upload, no, ng mga video namin, no, na pinaghihirapan namin gawin, no, na dumudugo na ho yung mata namin kagagawa at kung ano-ano pa, yung hirap na hirap na kami. Actually, maliit na bagay lang yan pagdating dun sa, sa mga nagre-re-upload ng videos kasi pwede mo naman, pwede mo naman, pwede ka mag-fill up, pwede ka mag-fill up ng form online, no, para ma-remove, no, due to copyright. Lalo pag, especially pag di nagpaalam. Saka ewan ko ah, hindi ko maintindihan kung bakit ba, ano bang mahirap sa putang inang magpaalam, no? Ba't mahirap na hirap kayo magpaalam, ha? Lahat kayo nag-a-upload kayo eh. Akala nyo madali mag-isip ng video? Ha? Akala nyo madali? Ha? Ba't di nyo subukan? No? Halika lang dito. Halika dito.
Hindi, ay hindi ma.
Halika dito. Halika dito.
Ay, mas maano yun, yun.
Tignan nyo lang to.
Ay, ay, inaano mo.
Tatanungin ko lang kayo. Halika kayo. Sabihin nyo, madali ba mag-isip?
Ay, nako, ay, kung tutuusin, hindi madali mag-isip.
O, di ba?
Mahirap.
Mahirap. Pinilit pa yan. <laughs>
Gago.
Ano ba naman yung, yung magpaalam ka ng, ng, hoy, putang ina mo, pera muna na itong video mo, ha? I-upload ko lang sa page namin, tapos di ka namin i-credit. Hindi ka rin namin itatag. Hmm? Okay lang ba? Ano bang mahirap sa ganon? Ha? Ano bang mahirap sa ganon? Ha? Sir, baka pwede namang mahiram tong video mo. No? Puta, akala mo lahat ng content creator sa Facebook, pag-aari mo. No? Walang ganunan, boss. No? Pinasikat ka pa nga nila eh. Nilagay ka nila sa page nila. Hindi mo ba alam yon? Pinasikat ka pa nila. Ha? Ina, wala kaming utang na loob sa'yo. Ikaw ang may utang na loob sa amin. Bakit? Sinentralize mo lang lahat ng videos namin sa page mo. Tama mali? Lahat ng likes yan, hindi sa'yo galing. Sa amin lahat yan na content creators, no? Na pinag-a-upload mo dyan sa puki ng ilang page mo na yan.
No? Puta, ano na lang mangyayari sa amin pag naubusan kami ng like? Alam mo bang inuulam yan likes dito sa bahay namin? Ano isasahog ko sa pakbet, ha? Sabihin mo, wala na kaming likes. Sinasahog ko sa pakbet yan. Hmm? Makikita mo yung pangalan niya, nandoon, kulay blue. Hashtag insert your name here. Page niya, nandoon, kulay blue. Hashtag insert your page here. Tapos yung content creator, minsan wala, minsan black. Black lang yung text. Alam mo, mahirap mag-tag doon, boss. Putang ina, nayayamot na naman ako rito eh. No? Nasaan na ba yung sandok ko? Okay, ina niyo, sasandukin ko kayong lahat eh, ha? Ma? Buha ka ng ina niyo nga. Hmm? Ha? Puta, wala na ngang paalam, no? Wala pang credit na maayos. Power, no? Power. Sandukin kita eh. Hmm? Ang nakakainis pa rito mga kaibigan, eh parang ang dating, eh parang kami pa ang may kailangan sa kanya, no? Parang kami pa yung kailangan magpasalamat sa kanya dahil na-feature kami sa page niya, no? We don't fucking need you, man. Buha ka ng ina niyo nga. Hmm? Huh? Yung sa totoo lang, kung sino pa yung may maliit na page, sila pa yung nagpapaalam. Kung sino pa yung may malalaking page, sila pa yung mga akala mo kung basta sila may-ari lang lahat ng content creator sa Facebook, no? Ang nakaka-frustrate dito mga kaibigan, no? Isang oras pa lang naka-upload sa'yo, no? Sa kanila, three hours ago, no? Hindi mo pa na-upload, naka-upload na sa kanila. Ganun sila kalulupit. <laughs> Nakaka-frustrate yun mga kaibigan, lalo kung content creator ka dahil lahat ng bagay na pwede mong mag-gain na imbis na mapunta sa'yo, napupunta sa kanila, no? Monetary man yan, views man yan, likes man yan, kung ano man yan, no? Ano, hindi naman basta-basta ho yung paggawa ng mga ganyan eh, no? Ewan ko ba rito kung in- hindi ko alam kung may idea ba to sa paggawa. Kaya parang bakit, ewan ko ba't ganun lang sa kanya, no, kadali? Na parang, tayo na bastusan talaga min eh. No? Yung imbis na mag-spread pa yung video mo tapos madiscover ka pa ng ibang tao, hindi na ho ganun yung nangyayari. Dahil yung ina-upload nila, akala nila, yun na yun. Eh hindi naman ho lahat ng tao ganun mag-isip eh, no? Tabay sasamahan mo pa ng walang credit na maayos, wala na. Ayawan na ho mga kaibigan, no? Ayawan na, ayoko na, ayoko na. Kaya minsan rin ho, sa totoo lang, nakakatamad na ako gumawa dahil sa mga ganito, no? Pero hindi ako ganun, no? Hindi ako nagpapa-report, no? Pero kung gusto niyo i-report, nasa inyo yan. Bahala kayo, no? Hindi ko sinabing i-report nyo, pero binibigyan ko lang kayo ng idea, no? <laughs> Sa totoo lang, yung page, yung page nga na yan, no? Kung itatag nyo lang, tangina, ang laking tulong pa sa amin yan, eh. Tama? Ang laking tulong pa niyan. Kahit i- sa akin ha, personally, kahit i-re-upload nyo, as long as itatag nyo, ilalagay nyo sa comment, ipa-plug nyo yung, yung mga YouTube page, whatsoever namin, di ba? Malaking bagay pa sa amin yan. Bakit? Ang laki na ng page nyo. Tama? Ang amin lang, kumbaga, sana maging parehas tayo. Kumbaga, win-win sa ating dalawa. Kung gagamitin nyo kami, no? Eh, magpagamit din kayo. Hindi yung kailangan ang gagamit sa amin, no?
May napapala kayo sa amin, kami, wala kami napapala sa inyo, no? Bukod sa nabibwisit kami, kaka-upload nyo nung pinaghirapan namin, no? Yung trinabaho namin ng, ng isang buong araw, no? Ida-download nyo na, tapos i-upload nyo sa page nyo, no? And this goes out, mga kaibigan, sa lahat ng page, no? Hindi lang sa isang particular na page na, ewan ko kung up pa ba yan ngayon o naka-delete natin. <laughs> Yan ang hirap sa atin, eh. Sumikat lang ng konti, nakilala ng konti. Yung, yung mga ego, nagpuputo ka na sa ulo, nakala mo. Bullshit, man. Bullshit, man. Wala pa ho tayo sa era ng, ng nakakabilyonaryo yung pagiging famous, no? Pagdating sa Pilipinas, no? Kaya, wag ho tayo maglalakihan ng ulo agad. Wala pa tayo sa level na yan, eh. Puta, magsiastahan kayo, kala nyo. Ang lalaki nyo na. Tapos may nakalagay pa, social media king. Puta, di sa'yo na yung social media king mo. Basta itag mo kami. No? Wala akong pakialam dyan. Kahit ikaw pa yung in, ano, social media, yung, ano, alien ka pa, puta. <laughs> Di ba? Ano ba mahirap doon? Okay, wala naman akong pakialam kahit page mo yan. Sa totoo lang, no? Yung, yung mga hashtag mo, wala akong problema dyan. Hashtag insert your name here. Yung pangalan mo, kahit itag mo buong angkan nyo, wala akong pakialam dyan. Ay, hindi ko maintindihan, no? Bakit, bakit kung sino pa yung gumawa, sila pa yung wala? At kung sino pa yung wala doon, sila pa yung nandun. Gets mo? Hindi dapat ganon, man! Hindi dapat ganon, man! Ang bottom line lang nito, mga kaibigan, tatlo lang, no? Tatlo lang. Ang una lang, sana, uh, have the decency, no? To, to ask. Kung gusto nyo mag-re-upload, no, ng video namin, which is hindi okay sa amin, at least man lang sana, no, magpaalam ka, no? Saka huwag mo bago-baguhin yung video namin, no? Yung lalagyan mo ng ganito, yung may ganyan, alisin mo yan, punyeta yan. Nakakarindi yan sa mata, no? Pangalawa, no? Eh, matuto naman po sana tayo mag-credit, no? Ano ba naman yung tag? Hindi yung credit na nakalagay lang doon, itag nyo. Ano ba mahirap doon? Di ba? Tag lang, tag. Tag ina nyo rin eh. Hindi lang to para sa isang particular na page, no? Kundi sa lahat to ng page na nagre-re-upload, no? Ah, uh, magtulungan ho tayo, no? Huwag ho tayo maghilaan pababa rito. Isa ho ang, ang ginagalawan nating mundo lahat, no? Maliit lang ang mundo ginagalawan natin. Ah, yun. Pero pangatlo, kung sawa na kayo sa ganitong klaseng sistema, meron akong solusyon. Ang solusyon ko, mga kaibigan, ay gumawa ako ng... <laughs> Meron akong ginawang page, no, na ang pangalan Cong Vines, no? <laughs> So, bali sa lahat ho ng mga gustong sumikat, gustong magpasikat, no, welcome po kayo sa page ko. Ah, uh, sisiguraduhin ko po sa inyo na itatag ko kayong lahat, I-credit ho natin lahat. Oo, lahat to. Pag sinend nyo sa akin yung video nyo, sisiguraduhin ko na makikredit ko kayo lahat. Pati nanay at tatay mo, kikredit natin. Kasi kung di dahil sa kanila, wala ka, di mo magagawa yung video, tama? Pati yung mga nakalibing, kaya gawan nyo na ng Facebook yung mga kamag-anak yung nakalibing, ike-credit natin lahat yan. Pati yung ninuno nyo, i-credit nyo na. Ike-credit na, ike-credit natin yan. Hanggang umabot ho tayo kila Eva at Adan, i-credit ho natin para wala akong kawala, no? <laughs> Kasi lahat yan kailangan natin pasalamatan hanggang, no? Ganun ho kaganda rito sa Cong Vines, no? <laughs> So, i-like nyo yung page natin, Cong Vines, no? Eh, lahat kayo, admin na agad, no? Ah, wala nang isip-isip, basta i-ano nyo lang ako, message nyo lang ako. I-admin ko kayo lahat. <laughs> Kayo nang bahala mag-upload ng video nyo, tapos credit nyo na, buong barangay nyo, credit nyo. Lahat, i-credit nyo, no? So, yun lang, oh, no? Para sana maging, maging, maging maluwag, no? Maging masaya ang ating pagsasama. Wala tayong, wala tayong samaan ng loob na nagaganap. Kasi, alam mo yun? I, i, ang late eh, no? Hanggang sa muli mga kaibigan, dito na tatapusin, masyado na mahaba. Chicken Pin out. Power! Magkaisa tayo. Peace!
Panahon na ng pagkakaisa. Kahit